May sore throat ka ba? Kung may sore throat ka at gumagamit ka ng Strepsils, reminder lamang po na ang paggamit or pag-take nito ay dapat every two to three hours. So, hindi po advisable na every thirty minutes or every hour ay naglo-lozenge. So, mas maganda na every two to three hours. At ang maximum lozenge lang po na pwede nating i-take sa isang araw ay twelve lozenges. Meron po tayo mga Strepsils na katulad nito na dalawahan. Meron din naman na katulad nito na waluhan. So, pwede nyo po yung gamitin for sore throat and for mouth infections. Pwede din po yan sa mga bata, six years old pataas, except po ang variant na to. Kasi ito po, ginagamit po yan for twelve years old pataas. Ito naman po yung ibang variant ng Strepsils na pwede po natin gamitin at pagpilian. Kung kayo po ay may diabetes, meron din po tayong Strepsils na sugar-free. So, maaari nyo po yung gamitin. However, take note na pwede po kayo makaranas ng laxative effect. Kayo naman po ay nagpapa-breastfeed or buntis, mas maganda po na tanungin po muna sa ating doktor bago po tayo mag-take ng kahit na anong produkto. Yun lamang po. Salamat!